Pamunuan ng resort sa Chocolate Hills, nagsalita na. Dahil nga sa viral photos kung saan makikita ang itinayong resort sa bandang gitna ng Chocolate Hills, ay maraming netizens nga ang nadismaya, kung bakit nagkaroon umano ng ganitong resort sa isang lugar na kung saan dapat ay protektado ito at dapat mapapanatili ang tunay na ganda. Maraming madla nga ang umalma sa nangyaring ito at maging ang mga celebrities ay nagbigay rin ng kani-kanilang mga opinyon. Viral nga ang usaping ito saan mang sulok ng social media platform, may mga ilan na kumbinsido sa nasabing pagtayo ng resort, ngunit mas maraming umalma na hindi dapat ito itinayo dahil masisira umano ang natural na ganda nito. Dahil ayon sa mga netizens sa paglipas ng panahon sa pagdagsa ng mga tao dito, maaring hindi na umano mapapanatili ang kalinisan at maaari umanong magdulot ito ng di nakaaya-aya sa paligid o magiging marumi na at di gaya ng dati. Samantala, naglabas na nga ng statement ang pamunuan ng Captain Peaks Resort sa Bohol, matapos kuyugin ng kritisismo dahil sa pagtatayo ng commercial establishment sa Chocolate Hills, na idineklarang UNESCO World Heritage Site, at kauna-unahang geological park sa Pilipinas. Kapag ang isang lugar ay deklaradong heritage site, nangangahulugang kailangang panatilihin ang kaanyuan at kalikasan nito at ipinagbabawal ang pagtatayo ng anumang gusali o establishment dito. Ngunit paliwanag ng manager na si Juliet Sablas, dumaan sa tamang proseso ang pagkuha nila ng permit at clearance para makapagpatayo ng resort sa isang pribadong pagmamay-ari. Aware daw sila na protected area ang lugar subalit nilakad daw nila ang permit para dito. Aminado naman silang hindi sila nakakuha ng Environment Compliance Certificate, depensa rin ng manager. Kahit magpunta raw sa resort nila ang mga netizens, wala raw silang sinira sa Chocolate Hills, naglabas din sila ng opisyal na pahayag kaugnay nito. We understand and respect the concerns raised by environment advocates and members of the community regarding the preservation of this natural wonder, anila. We assure the public that our operations are conducted with utmost care and consideration for the environment. We are open to constructive dialogue and welcome input from all parties involved. As we continue with our development endeavors, we remain dedicated to promoting sustainable tourism practices and preserving the natural beauty of Bohol for future generations to enjoy, saad pa sa pahayag nila. Naglabas na rin ng opisyal na pahayag ang Department of Environment and Natural Resources o DENR, kaugnay ng issue at naglabas ng order na temporaryong ipasara ang operasyon ng resort habang iniimbestigahan ito.